Araw ng Biyernes. Ako po si Brother Chris, ating pakinggan ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos chapter 8 verse 35. Ganito ang sinasabi, sapagkat ang taong naghahangad magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang taong nagnanais mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa magandang balita ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ano ang ibig sabihin nito para sa ating kapakinabangan? Sapagkat ang sinumang mag-iingat ng kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang sinumang mawalan ng kanyang buhay dahil sa Panginoong Hesus at sa mabuting balita, Biblia, at magsasabuhay nito, at nagtuturo na ang tunay na buhay ay hindi natatagpuan sa materyal na kayamanan o sa pansariling interes, kundi sa pagsunod sa Panginoong Hesus ang magkakaroon noon ng buhay na walang hanggan. Para sa kapakinabangan nating lahat, ang talatang ito ay nangangahulugan na ang pagbibigay ng sarili para sa iba, paglilingkod sa kapwa, at pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nagdudulot ng mas malalim at mas makabuluhang buhay kaysa sa paghahangad lamang ng pansariling kaginhawaan at tagumpay. Ang pagtulong sa kapwa at pagbabahagi ng mabuting balita ay nagdudulot ng tunay na kaligayahan at katuparan dito pa lang sa lupa at sa buhay na walang hanggang sa kabilang buhay. Thanks God. Nawa po nagustuhan niyo at meron kayong natutunan. God bless.